Sa karugtong ng ating kwento, tinatanong ng lalaki si Old Wu kung mayroon daw itong lagnat. Kailangan daw ba nito ng day off? Bigla namang may dumating na kalalakihan at tinatanong ito ng lalaki kung sino sila. Sabi ng isang lalaki na narinig daw niya na ang lahat ng spiritual cleansing pills ng syudad ay nakaimbak dito sa warehouse. Sagot ng lalaki, ang mga ito daw ay paninda na nabili na ng mga customer. Kung gusto daw nilang bumili ng ilan dito, ay maaari naman daw. Hindi na natuloy nito ang sasabihin dahil sumigaw na ang isang lalaki na kunin daw ang lahat. Napasigaw naman dito ang lalaki at sinasabing ano daw ang kanilang ginagawa. Tumigil daw sila. Lumapit dito ang isang lalaki at hinampas ang kanyang ulo na tumalsik sa matandang nakaupo sa lamesa. Maya-maya pa ay biglang may humila sa paa niya. Pagkabagsak niya ay makikita ang matandang si Wu ay naging isang halimaw na may matatalas na kuko. Ang mga kasamahan ng lalaki naman ay inatake itong matanda hanggang sa napatay nila ito. Tinatanong pa ng kanyang alalay itong lalaki kung okay lang daw ito. Makikitang nag-iiba ang kanyang kulay ng balat at nanginginig at namumula ang kanyang mga mata. Nanginginig itong nagsalita na kailangan daw nilang makuha ang mga gamot. Kung pipigilan daw sila ng iba, hindi na natuloy nito ang sasabihin dahil may nagsalita sa likuran nila. Ano daw ang sinasabi ng mga ito? Plano daw ba nitong pumatay ng mga tao? Ang ating bida pala ang dumating at sinasabi niya ang lahat daw ng nandito ay sa kanya, nabili daw niya ito ng tunay na pera, ninakawin daw ba ito sa kanya? Ang mundo daw ay hindi pa nagtatapos. Bakit daw ang mga ito ay nagmamadaling mamatay? Tinawag naman siya ng lalaki na kaibigan. Magiging tapat daw siya. Ang pantalan at ang malapit na industrial na parke ay pagmamay-ari daw ng kanyang boss. Dahil ang kanyang paninda daw ay hindi pa nakakaalis sa daungan. Bakit daw hindi ito kunin bilang isang pabor? Magbigay daw ito ng presyo. Ano daw ang masasabi nito? Humingi naman ng tawad ang ating bida. Hindi daw siya interesado sa negosasyon. Sinabihan niya na ang lahat na meron lang daw silang isang minuto. Kung hindi daw sila aalis, haharapin daw nila ang kahihinatnan. Tinatanong pa nito kung ang zombification daw ba ay magsisimula na. Umatake naman ang mga lalaki. Ngunit mabilis na naglaho sa harap nila ang ating bida. At nakatayo na ito sa taas ng mga kahon. Habang binubuksan niya ang isang kahon, tinatanong niya ang mga lalaki kung tama daw ba na ang mga paninda dito sa daungan ay pagmamay-ari ng kanilang boss. Kasama din daw ba itong kanyang binuksan? Tanong naman ng lalaki, ano daw ang gusto nitong gawin? Sagot ng ating bida, natutunan daw niya ito sa kanya. Ang magnakaw. Habang unti-unti niya nang pinapalabas ang apoy sa kanyang mata. At biglang nagkaroon ng malakas na pagsabog sa loob ng warehouse. Nalipat na ang eksena kung saan makikita ang isang mansyon na kulay puti na may nagtatanong kung ano daw ang sinasabi nito.
Hindi lang daw ba nabigo ang mga ito na makuha ang gamot, ngunit ninakaw din daw ang mga natitirang paninda. Sinasabi ito ng isang magandang babae na nakaupo. Sagot naman ng lalaki, ang tao daw na iyon ay makapangyarihan. Hindi daw ito ordinaryong tao. Isa daw itong halimaw. Kung ihahambing, marami daw ditong mga bagay bago daw nito isara ang pinto ng warehouse. Natagalan daw silang buksan ang pinto at nang mabuksan nila ito, ay wala na daw itong laman. Wala daw ditong natira. Sabi ng babae, kung ganun daw, ano daw ang pangalan nito? Sabi ng isang lalaki, tinignan daw niya ang mga resibo ng impormasyon na nakapangalan nito kay Zia Yan. Napapaisip naman ng babae kung sino si Zia Yan. Ito daw ay isang gumagamit ng kasanayan, sa tingin niya meron daw itong ilang uri ng kakayahan sa imbakan. At kung may pagkakataon man, bigla napatingin ito sa lalaki at tinatanong kung ano daw ang nangyayari dito. Bigla itong bumagsak sa sahig. Ang lason daw ay umabot na sa utak nito. Kahit na daw na uminom ito ng spiritual cleansing na pill ngayon, ay wala na daw itong maidudulot na maganda. Sinabi niya sa mga tauhan niya na ilabas ito at sunugin. Siguraduhin daw nilang walang hahawak dito at wala daw didikit sa dugo nito. Sumang-ayon naman dito ang mga tauhan. Ngunit habang hinihila nila ito ay bigla itong tumayo at susugod sa babae. Samantala ang babae ay kumumpas lang ng kanyang daliri at bumukas ang bintana. Pumasok dito ang mga malalaking ugat at unti-unting tumusok sa katawan ng zombie. Unti-unti itong hinihigop hanggang sa nagdapira-piraso ito na halos wala nang natira. Nagulat dito ang isang tauhan at nagtatanong sa kanyang boss. Sabi lang ng kanyang boss, ito pa lang daw ang simula. Manatili daw silang maghanap ng mga gamot at mag-imbak ng mga sandata. Gamitin daw nila ang logistic na warehouse upang gawin kanilang kampo. Sa likod ay may baybayin at palakasin daw nila ang harapan. Ipunan daw ang mga tauhan nila at maghanda. Ang katapusan daw ng mundo ay paparating na. Nalipat na ang eksena kung saan sa bahay ni Zia Yan, inaabot niya ang spiritual cleansing pill sa kanyang kapatid at sinasabing inumin daw niya ito. Ang tubig daw at ang hangin ay hindi na daw magiging ligtas simula ngayon. Ang lahat daw na didikit sa kanilang mga balat o kaya naman ay kakainin nila ay kailangang pakuluan sa tubig. Araw-araw daw ay uminom daw ito ng tatlong spiritual cleansing pills. Kapag daw ito ay nakaramdam ng paglalamig, sabihin daw niya agad ito sa kanya. Naintindihan naman daw ito ni Zia Yun. Tinawag nito ang kanyang kuya. Sabihin daw nito sa kanya kung ano ang mangyayari, sagot ng ating bida. Oras na daw para malaman ito, sumunod daw ito sa kanya at sasabihin daw niya ito habang naglalakad sila.
Dadalhin daw niya ito sa isang lugar. Habang naglalakad sinasabi ni Zia yun. Simula daw nang bumalik siya sa kanyang paaralan, ito daw ang kauna-unahang umalis siya ng kanyang bahay. Ngunit, ito daw, nakakatakot ang pakiramdam. Tumawa dito ang ating bida. Buti na lang daw ngayon ay nakikita na ang mga masasamang espiritu. May isang boses ang nagsalita sa isang pintuan na tapos na daw siyang kumain ngunit nagugutom pa raw siya. Bakit daw meron siya ng lahat at binigyan daw siya nito ng wala? Ang lahat daw ay sa kanya. Gusto daw niya ang lahat. Sinabi na daw niya ito ng isang libong beses na hindi para gumala sa bahay. Ginising daw siya nito at alam naman daw nito na namumblema siya sa pagtulog. Ang lahat daw na lumalaban sa kanya ay kakainin niya. Pagtakbo nito sa pintuan ay nailaglag nito ang isang paputok na may sindi. Maya-maya pa sa labas ay nagkaroon na ng mga pagsabog ng paputok. Nalipat naman ang eksena kung saan ang ating bida ay sinasakay sa isang taxi ang kanyang kapatid. At sa kabilang banda naman ay makikita si Rulan na may kausap na isang babae. Tinatanong nito si Rulan, ang seguridad daw ba dito sa kanyang kapitbahay ay mukhang hindi maganda. Sagot ni Rulan, ano naman daw kung ang seguridad ay hindi maganda? Meron naman daw ditong isang lalaki na malakas na si Ziayan na nandito. Ito daw ay magiging kanilang bahay magpakailanman. Ang kasama pala ni Rulan ay ang kanyang ina. Hindi daw sila nanghiram ng isang daan at libo para sa wala. Para bigyan daw siya ng pinaka-advanced na reconstructive surgery at isang Sakura-style makeover. Sa kagandahan daw nito, sigurado daw siyang mananalo ito para kay Ziayan. Natutuwa namang sumang-ayon dito si Rulan. Gusto daw ng ating bida ang kanyang itsura. Kung hindi, bakit pa daw ito nahuhumaling sa kanya dati? Lagi daw itong humahabol sa kanya. Bagaman, ngayon ay hindi daw niya maintindihan kung bakit daw ito ay napakagaspang sa kanya. Ngunit ngayon daw ito ay malakas at makapangyarihan. Kung magagawa daw niya si Ziaya na lumuhod sa kanyang mga paa ulit, gamit daw ang kakayahan nito, ay wala na daw makakapigil sa kanila. Kahit na daw ito ay nagnakaw sa pamilya ng Shi family. Wala daw duda na ito ang kanyang boyfriend. Ngayon daw ay kailangan lang daw itong magpakita at landiin nito ng konti. Susuko rin daw ito sa kanya. Napasigaw naman ng kanyang nanay at sinasabing nandoon daw si Ziayan. Tinuturo na nakasakay sa taxi. Tanong ni Rulan, saan daw kaya ito papunta? Magmadali daw sila at sundan nila daw ito. Habang sumusunod sila sa ating bida, sinasabi pa ni Rulan na si Ziayan daw ay isang kayamanan. Hindi daw niya ito hahayaang makuha ng ibang babae. Nalipat na ang eksena kung saan nakarating sila sa zoo. Habang papasok dito ang ating bida ay may nagagalit na isang lalaki. Sinasabi nito na ang sombrero daw ng kanyang anak ay halos masira.
At ang mukha daw nito ay malapit ng masugatan. At sinasabi daw ba nito na isa daw itong aksidente. Humihingi naman ng tawad dito ang tagapagbantay. Ang kanilang mga hayop daw ay kalmado. Pero ngayon daw hindi daw nila alam kung anong nangyayari. Nagtatanong naman si Ziayon sa kanyang kuya kung ang mga hayop daw ba ngayon ay nagiging agresibo. Dahil daw ba ito sa parating na katapusan ng mundo? Sinasabi pa niya sa kanyang kuya na ipaliwanag daw nito ang lahat sa kanya. Naiintindihan naman daw niya na ang apocalypse ay darating na. At ang mga tao ay magiging zombie. O kaya naman ay maliligtas at makakakuha ng espesyal na kasanayan. At ang kanyang kuya daw ay nagising ng maaga, nang hindi inaasahan. Kaya alam na daw niya na mangyayari ang lahat ng ito. Sumang-ayon naman dito ang ating bida. Ngunit nag-iisip siya. Ang paghihirap daw niya sa kanyang nakaraang buhay ay mainam na hindi daw niya sabihin kay Ziayon. Ayaw daw niya itong makaramdam ng masama. Tanong pa ni Ziayon. Kailangan daw pala nilang maghanap ng lugar na matataguan. Ngunit bakit daw dito sa zoo? Sagot ng ating bida, ang pagtatago daw ay magsisilbing pansamantala lang. Para daw makaligtas sila sa apocalypse. Mahalaga daw dito ang pagkakaroon nila ng lakas. Kahit daw siya ay mayroong combat na kasanayan, hindi daw niya ito mapoprotektahan lagi. Sa mundo ng apocalypse, pwede mangyari ang lahat. Hinawakan ng ating bida ang ulo ng kanyang kapatid at sinasabing kailangan daw nitong lumaki ng malakas. Dito na po nagtatapos ang ating kabanata, abangan ang mga susunod pa nating upload. Huwag din kakalimutang mag-like, share, subscribe at i-click ang notification bell, para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating mga video.